Number two, you are to be glowing. Kailangan mong paliwanagin ang iyong ilaw dito sa madilim nating mundo. Sabi sa Mateo five fourteen sixteen, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay inilalagay iyon sa ilalim ng banga. Sa halip, inilalagay iyon sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa. Wow, ang sabi sa talata ay kayo ang ilaw. Ibig sabihin, kung tinanggap natin ang ilaw, ang Panginoong Hesus, ay hindi dapat manatili lang siya sa atin. Hindi lang tayo light receiver, kundi kailangan natin maging light giver. Kailangan natin magliwanag upang makinabang ang mga taong nasa kadiliman. Ang asin ay kailangan natin dahil nabubulok ang lipunan, pero ang liwanag ay kailangan naman natin dahil ang mundo natin ay nasa kadiliman. Ang sabi pa sa talata ay, walang taong nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay nilalagay yon sa ilalim ng banga. Sa halip, inilalagay yon sa talagang patungan. Na-realize ko, ang temptation sa ating mga Kristiyano ay itago ang ating pagiging Kristiyano o itago ang ating pagiging ilaw. Kaibigan, hindi kailanman nagdisenyo ang Panginoong Hesus ng mga secret agent o secret Christians. Mali, ang mga alagad ng Panginoong Hesus ay may mga katangian na galing sa Diyos na kailangan makita ng mga taong nasa dilim. Then, sabi pa sa verse ay, inilalagay ang ilaw sa patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Ang ibig sabihin, ang pagiging ilaw mo at ako ay para sa lahat ng area ng buhay natin. Maaring mabuti ang pakikitungo mo sa ibang tao, pero pagdating sa iyong asawa ay hindi. Maaring nagliliwanag ka sa D-group o iba't ibang ministry pero napapabayaan mo naman ang iyong mga anak. Maaring umiilaw ka sa paglilingkod sa iyong church, pero pagdating sa opisina ay maraming nadadapa sa iyo. Ang sabi sa talata ay, ipoposisyon mo ang iyong sarili na maliliwanagan mo ang lahat ng nasa iyong bahay o sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Pag sinabi na ipapatong mo sa talagang patungan ang iyong ilaw, ay hindi mo itatago ang iyong ilaw kahit nasan ka. I-declare mo kahit sinong kasama mo o nakilala mo o nakausap mo na ikaw ay committed follower ng Panginoong Hesus. At habang dinideclare mo sa mga tao ang pagiging disciple mo ng Panginoon, ay lumalakad ka naman ayon sa pagiging alagad niya.
Ito ang ibig sabihin na nagliliwanag ka and at the same time ay hindi mo tinatago, kung hindi gusto mong maliwanagan ang lahat ng taong dinadala sa'yo ng Diyos. Nakahanda kang tumulong, nakahanda kang makinig, nakahanda kang magpayo ng katotohanan at kaliwanagan na galing sa salita ng Diyos. Sabi sa John eight twelve, muling nagsalita si Jesus sa mga tao, sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman." Ayon sa talata, ay ang Panginoong Hesus ang ilaw. At tingnan mo ang pangako niya sa mga taong sumusunod sa kanya. Sila daw ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay. Wow! Kung ang buhay mo pala ay kinakakitaan ng pagsuko at pagsunod sa Panginoong Hesus, ikaw ay magkakaroon ng ilaw. Magagabayan ka ng Diyos. Ang ibig sabihin, hindi ka maliligaw. Makakakita ka na sa dilim. Ang ibig sabihin, ikaw ay may kakayanan na ding umakay ng mga naliligaw at nasa kadiliman. So ang ibig sabihin ng paliwanagin nyo ang inyong ilaw ay ipapakita natin na ang ating buhay ay talagang nasa liwanag na. Hindi ka lang nila makikita na hindi nagko-compromise o gumagawa ng mga bagay na hindi kalooban ng Diyos. Kung hindi, nakikita nila sa'yo ang intentional na pagmamahal mo sa iba kahit mahirap silang mahalin. Nakikita nila sila, nakikita ng mga tao na nagmamahal ka ng walang kondisyon. Kaya kaibigan, tanong mo ito sa sarili, kung ikaw ba talaga ay lumalakad sa liwanag? Kasi ang goal natin ay mamuhay sa paraang nanaisin ng mga nakakakita sa atin na lumapit din sa Panginoong Hesus. Parang nasa isang kuweba ka na madilim, hindi mo alam ang daan palabas at desperado ka na kasi wala ka talagang naaaninag hanggang sa may isang taong nagbukas ng flashlight at sinabi sa'yo, dito ang daan palabas. Kaibigan, sa ganitong paraan tayo magiging liwanag sa iba. Sa mga taong hopeless at helpless, ituturo natin ang palabas sa kuweba kasi andon ang tunay na malaking liwanag. Nandon ang kaligtasan. Nandon ang Panginoong Hesus. Kaya kapag hindi mo nagagawa ang mabubuting gawa na hinanda ng Diyos para sa iyo, ay tinatago mo lang ang ilaw mo sa banga. Kaibigan, bilang ilaw ay kailangan nating i-expose ang panganib sa mga taong naliligaw. Sabi ni Billy Graham, "Salt and light speak of the influence Christians can exercise for good in society."
Sabi sa Ephesians five, six to ten, huwag kayong padaya kanino man sa pamamagitan ng mga pangangatwirang walang kabuluhan, sapagkat dahil nga sa mga ito, ang Diyos ay napopoot sa mga suwail. Ang madilim na mundo natin ay nag-a-attempt palagi na dayain tayo. Walang masama sa gagawin mo. Gusto mo lang naman lumigaya, kaya gawin mo yan. Kahit saan ka lumingon ay makikita mo na ginagawa naman yan ng iba. Mas marami nga gumagawa niyan kaysa sa hindi. Masyado ka lang conservative. Kaibigan, pangangatwirang walang kabuluhan yan o foolish talk. Hindi porket maraming gumagawa ng mali ay nagiging tama ito. Kaibigan, ikaw ay ilaw. Binigyan ka ng kakayahang ma-recognize mo ang totoo at hindi. Binigyan ka ng kapangyarihang humindi sa kasalanan at palitan ito ng makadiyos na gawain. Then, sabi pa sa susunod na talata, kaya't huwag kayong makisama sa kanila. Dati kayo'y nasa kadiliman, ngunit ngayoy nasa kaliwanagan na, sapagkat kayo'y nasa Panginoon. Mamuhay kayo ngayon ng nararapat sa mga taong nasa liwanag. Kaibigan, kung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Yesus, ikaw ay inilipat na ng Diyos sa kaliwanagan. At dahil dito ay inuutusan ka ng Diyos na mamuhay ka na ng kagaya ng isang anak ng Diyos na nasa kaliwanagan. At bakit daw kailangan nating mamuhay sa kaliwanagan? Sabi sa susunod na verse, sapagkat pawang mabuti, matuwid at totoo ang ginagawa ng namumuhay sa liwanag. Sikapin ninyong matutunan kung anong kalugod-lugod sa Panginoon. Wow, ang sabi dito ay ang mga taong nilinis at inilipat sa kaliwanagan ay dapat gumagawa na ng mabuti, matuwid at totoo. Tuloy-tuloy na nagsisikap na malaman ang mga kalooban ng Diyos upang ito ay magawa niya. At kapag ginagawa niya ito, nako, siya ay nagliliwanag. Sabi ni Charles Swindoll, tatagalugin ko na lang, kapag ikaw ay naninirahan sa kadiliman, ay hindi lang wala kang ilaw. Kung hindi, hindi mo din alam ang pauwi sa iyong tahanan. At ganun din ang mga tao sa mundo. Pinapanganak, palalakihin at mamamatay na hindi man lamang nila nasumpungan ang ilaw ng pag-asa. And then sabi pa ni Charles, nung nalaman ko ito ay masyado akong nawawalan ng pasensya sa mga Kristiyano na walang ginagawa kundi pailawin ang sarili nila. Meron pa silang flashlight parties na ginagamit nilang pang-ilaw sa bawat isa. Sobrang dami ng ilaw na iniimbak lang nila. Sabi ng Panginoon, shine for the world. Pailawin mo siya sa kadiliman kasi doon siya talaga kailangan. Kaya nga bawas-bawasan mo ang pagbababad na kasama mo ang mga nagliliwanag din mga Kristiyano, kundi dagdagan mo ang time mo sa pagbababad sa mga taong nasa kadiliman. Kaibigan, sa totoo lang, ang ating mundo ay puno ng kadiliman. Kung iilaw tayo, ay lalapit ang mga nasa kadiliman papunta sa ilaw, papunta sa Panginoong Hesus. Kaya tandaan mo ito, no God, no light, no sight. No God, no light, no sign. Alalahanin mo na kung wala ang Diyos ay walang liwanag at bulag ang mga tao. Simulan mo magkaroon ng habag sa kanila. Paano? Paliwanagin mo ang iyong ilaw upang makilala nila ang Diyos. Kapag nakilala nila ang Diyos, ay magkakaroon sila ng ilaw at makakakita na sila. At ang sabi sa talata ay kailanman ay hindi na sila muling lalakad sa dilim. Hindi ko alam sa iyo, kaibigan, pero ako gusto ko lahat ng miyembro ng aking pamilya ay lumalakad sa kaliwanagan. Ang lahat ng miyembro ng aming kumpanya ay lumalakad sa kaliwanagan. Kaibigan, ikaw at ako ang gagamitin ng Diyos para sa mga taong nasa kadiliman. Kaibigan, you are to be glowing.